Maraming salamat, Mang Tani. Ramdam din po ang pananalasa ng Bagyong Ofel sa katimugang bahagi ng Luzon. Marami pa rin mga sasakyang pandagat ang hindi makapaglayag dahil sa lakas ng alon. Nakansila rin ang ilang flights. Makibalita tayo kay Charis Victorio.
Kanselado ang labindalawang flights ng Cebu Pacific ngayong araw dahil sa bagyong Ofel. Kabilang dito ang mga biyahe patungo sa ilang probinsyang apektado ng bagyo. Ayon sa kumpanya, ni-reschedule nila ang flight ng mga pasahero. Maaari raw mag-rebook ng biyahe sa loob ng tatlumpung araw ng walang penalty. Kanselado rin ang dalawang flights ng Airphil Express na patungong Masbate. dalawampu't apat na flights naman ang nakansela sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three ngayong araw. Pinapayuhan ng mga pasahero na mag-inquire muna sa airlines kung tuloy ang flight bago magpunta sa airport. Sa Batangas, walang sasakyang pandagat ang pinapayagang maglayag. Kanselado rin ang lahat ng klase mula preschool hanggang high school. Halos apat na raang pasahero naman ang na-stranded sa pantalan ng Tabaco City, Albay. Kanselado rin kasi ang biyahe ng mga barko dahil sa bagyo. Namigay ang L G U ng pagkain sa mga na-stranded. Sa Legazpi City, naudlot ang pista ng barangay San Rafael dahil sa bagyo. Nalugi tuloy ang ilang negosyo tulad ng peryahang ito. Nakaalerto naman ang Office of the Civil Defense sakaling kailanganin ng evacuation at rescue operation.
Naka-heightened alert na lahat ng mga member agencies, lalo na yung response agencies.
Charis Victorio, Nagbabalita, Pilipinas.